Laboratory o ang Cath Lab dito sa ating Ospital ng Maynila. Ang proyektong ito ay sagisag ng patuloy na pangangalaga ng ating pamahalaang lungsod ng Maynila na pinangungunahan ng isang taong hindi nagsasayang ng oras at panahon upang magbigay ng tunay at mabilis na serbisyo, partikular sa usaping pangkalusugan. Palakpakan po natin ang ating minamahal na Alkalde Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, katuwang ang ating butihing Vice Alkalde Vice Mayor Chi Atienza, kaagapay si Congressman Irwin Tieng at ang ating mga konsehal. Ngayong umaga, sama-sama tayong magdiriwang hindi lamang ng muling bubuksang pasilidad, kundi ng isang panibagong pag-asa para sa mas mabilis, mas moderno at mas episyenteng serbisyong medikal para sa lahat ng Manileño. Kaya naman bilang panimula, tayo po ay tumayo para sa pag-awit ng Lupang Hinirang na agad susundan ng isang maikling panalangin sa pamumuno ni Reverend Father Mario Benjamin Botial at ang awit ng Maynila.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Diyos Amang makapangyarihan, kami po ay natitipon ngayon upang magpasalamat sa lahat ng ipinagkakaloob at patuloy na ibinubuhos mong mga biyaya, lalong-lalo na dito sa ospital at lungsod ng Maynila. Pagpalain at pabanalin mo po ang lahat ng